Hello, magandang araw. Nagbabalik po ulit ang inyong lingkod na si Pukuyo. Dahil wala ngayon si Kuya Francis, samahan natin si Ate Jam dito sa Sorong dahil siya muna ang bahala sa kanilang mga alaga. Tayo na po at manood. Titingnan muna ni Ate ang supply ng kanilang mga alaga. Medyo malalaki na rin ang kanilang mga alagang forty-five days na manok. Sisilipan muna ito kung kasya na hanggang sa ito ay ibenta na.
Check natin tong mga pagkain nila. Konti na lang pala, paubos na. Mamaya na ako magpapakain. Check ko muna yung mga alaga namin. Oh, dito siya sa likod namin nilagay. Ito, mga forty-five days na alaga. Tapos, check natin yung mga bagong pisang manok. Bagong, mga bago naming sisiw. Kakapisa lang kahapon. Ito yung mga ibang forty-five days na alaga.
Mamaya na papakainin ni Ate ang mga alaga natin dito. Puntahan muna natin ang mga native na manok at kukuha pa tayo ng damo para naman sa baka.
Sa panahon ngayon, kailangan nating magdala ng bimpo at tubig. Kaya nag-, nilagay ko dito sa dalawang lagayan. Mahirap na kasing ma-dehydrate. Uh, tara, tingnan natin yung ibang alaga natin.
Tama ka dyan, Ate Jam, sobrang init na ng panahon ngayon. Kailangan talaga lagi tayong magbaon ng tubig, mahirap nang ma-dehydrate. Iyong mga video nga na napapanood ko, nagluto na sila sa ilalim ng araw. Ewan ko lang kung totoo iyon. Halos lahat nga ng tao sa social media ngayon ay nagrereklamo sa init ng panahon.
Itong mga malalaki galing dun sa baba, sa kay Manang Det. Mga ampon niya ni Manang Det na nilagay namin dito sa Sorong.
Iyan iyong mga sisiw na nahuling napisa, dahil ayaw naman ng alagaan ng kanilang mga ina, dinala na lang ni Kuya iyan noon at si Ate Badet na ang nag-alaga. Sa kabutihang palad naman ay lumaki na rin sila. Iyong ibang mga manok kasi kapag may nahuhuling mapisang itlog ay talagang hindi na nila aalagaan, para bang itinakwil na sila ng kanilang mga ina.
Ito namang mga nasa baba, mga wala na ring mga, wala na ring nanay. Pinagsama-sama na namin kasi yung mga ibang kapatid nila namatay na.
Oo, iyan nga yung mga sisiw na galing sa baba.
Sa ngayon na marami na kaming alaga, may mga forty-five days, so i-harvest namin sila sa katapusan. Kasi ito, pinapalaki na lang namin para maibenta rin. Kung mapapansin nyo, yung lahi nila medyo malalaki. Kasi ang target talaga namin ay ang magbenta, hindi yung, ah, personal na pagkain. Itong mga, itong papaya namin, matagal na namin itinanim, kaso nga lang wala pang bunga, saka mala-, maliliit pa sila. Hindi masyadong maganda tong lupa na pinagtaniman namin.
Mahirap talagang magpalaki ng itatanim dyan ate, malagkit kasi naputik ang lupa sa bandang dyan. Sa mga hindi pa po pala nakasubscribe sa aming channel, malaking tulong po sa amin kung kayo ay mag-subscribe at pindutin na rin po ang notification bell, para lagi po kayong updated kung may bago kaming i-upload na video. At kung gusto nyo pa pong makatulong, malaking pasasalamat po namin kung i-share nyo po mismo ang video sa ibang mga social media platforms.
Mabisin kayon? Kasi kay Pai. Tara, kuha tayo ng damo pagkain nila.
Samahan natin si Ate Jam dyan sa palayan ni Kuya Alfred. Dyan madalas nangunguha ng damo sina Kuya para sa pagkain ng kanilang baka. Mabilis lang kasi makaipon ng damo dyan.
Medyo basa pa yung lupa kasi nagdilig si Kuya Alfred nung nakaraang araw. Gustong gusto to ng baka namin. Kaya niyang ubusin yung isang sako nito. Kaya ito, ito yung, ito yung kinukuha namin lagi. Tabtabukol. Ito yung tabtabukol na tinatawag. Ito yung favorite nung alaga namin. Uh, ito yung lagi namin kinukuha. Si Ba nakakaubos ng isang sako.
Madaling kumuha kasi basa pa yung lupa. Medyo nakakapagod lang. Pero sulit naman.
Tiyaga lang Ate Jam, sabi nga nila pag may tiyaga may nilaga.
Balak pa sana naming dagdagan yung alaga namin kaso mahirap kumuha ng pagkain.
Kung gusto nyo po palang bumili ng mga dried goods or frozen foods, pwede nyo pong bisitahin ang kanilang Facebook page, ang Jamie's Market. Nasa description po ng video ang link. At sa mga interesado naman po palang mag-alaga ng forty-five days na manok, at gustong makisabay sa tuwing bibili sila ng sisiw, mag-message na lang po kayo sa kanilang Facebook page. Sa ngayon po pala, within Narvacan area pa lang ang pwede nilang i-accommodate. Maraming salamat po. At ayun na nga, bumaba na ang araw, nakarami na rin siguro si Ate Jam. Tingnan muna natin kung tapos nang makakuha ng damo si Ate. Mukhang napuno mo na iyan Ate Jam, siguro pwede na iyan para hindi ka masyadong mahirapan sa pagbuhat.
Na, magising ka. Nasirid ka nga talaga. Aguray ka ane, kang kanimot data kumpayen. Ganito pa nga na, mga dita. Hmm. Gusto mga tatanga ka na yun ba? Oh, marami na rin tong nakuhang damo. Sakto lang yung isang sako sa kanya sa ngayong hapon. Tapos isang sako na naman sa umaga. Mahirap kasi pag masyado siyang mataba. Lalo't uh, inahin siya. Mahihirapan siyang magbuntis.
Ayon kasi sa mga eksperto na nag-aalaga ng mga paanakang baka, mahirap daw magbuntis ang isang baka kapag ito ay mataba. Pero kung halimbawa naman ngayon na may anak ang isang baka, okay lang naman na kumain siya ng marami. Ang husay naman ng gate ng coral ng baka nyo Ate Jam, di suksok.
Tara, simulan na nating magpakain ng manok sa kababoy.
Dapat nagpahinga ka muna ng kaunti Ate Jam, kakatapos mo lang manguha ng damo. Iyang mga native naman na manok nila ate ay medyo may pagka-spoiled na. Dati ang kinakain lang ng mga iyan ay iyong mga panis na kanin, ngayon nag-upgrade na sila sa Bio three at mais.
Ito yung ipapakain natin, uh, mais tapos hinaluan ng Bio three.
Isa pa na pinapakain ni Kuya dati dyan ay iyong mga anay na nakukuha doon sa lilim ng kawayan. Isa rin yun sa mga gustong-gustong kainin ng mga manok. Ay oo nga pala ate, may nakakulong dyan na isang inahin na manok. Iyan yung pasaway na madalas makipag-away kapag nasa labas.
Tapos pakainin natin tong pinakamatapang na manok. Laging may kaaway. Tama na yan. So, nasaan na yung maliit nakatalaw? Nakatalaw. <laughs> Nakatakas siya. Ayun. Kailangan nating hulihin.
Iyang nakawalang sisiw ate, kasama iyan ang mga sisiw na galing sa baba.
Ayan. Ngayon, lumabas na.
Baka naman kalan na ang hinahanap ng sisiw na iyan ate.
Lumabas na siya.
Bayaan mo na iyan Ate Jam, babalik din iyan, wala naman siyang makakain sa labas. At isinunod na rin ni Ate Jam na paliguan iyong bago nilang baboy, kakabili lang nila iyan noong nakaraan. Kailangang paliguan siya ng kahit kaunti lang kasi sobrang init ng panahon.
Hmm, lumabas ka pa, bumulo ka.
Dahil wala pang budget, tiis-tiis muna ang baboy dyan, kapag makaluwag-luwag na, gagawa na rin siya ng bahay na bato. Huling papakainin ay ang mga alagang forty-five days na manok. Medyo malalaki na rin sila kaya dapat dirdiretso lang ang pagpapakain sa kanila. Mabilis lang kasi bumigat at lumaki ang isang forty-five days na manok kapag nakabantay lang ang kanilang pagkain. Siyempre dapat hindi rin sila dapat mawala ng tubig. At dahil mainit na rin ang panahon, hindi na sila nag-iilaw. Kasi kung sa buwan ng taglamig, kahit malalaki na ang mga manok iniilawan dati ito ni Kuya, sobrang lamig kasi dito sa Sorong, lalo na kapag sa buwan ng Disyembre hanggang Enero. Ngayong summer naman, magandang mag-alaga ng forty-five days na manok kasi mainit ang panahon, pabor iyon sa mga sisiw dahil hindi na sila giginawin sa gabi. Binabalak na nga nila ate na kumuha ng sisiw sa katapusan. Kaya kung gusto nyo pong magpasabay ng sisiw sa katapusan, mag-message na lang po kayo sa kanilang Facebook page, nasa description po ang link. Pakisuyo na rin po kung maaari, paki-follow at like na rin ang aming page ang James Market. Nagbebenta po kami ng mga frozen foods at dry goods. Salamat po.
Ang maganda naman dito sa Sorong kapag mag-aalas tres na ay nagsisimula ng lumamig, kaya kung maririnig nyo sa background may mga hangin-hangin na siya. Dito muna pansamantala sa labas si Ate Jam kumukuha ng tubig para sa mga manok dahil hindi pa naaayos ang gripo sa sapaw. Buti na lang dito sa Sorong hindi nawawala ng tubig kahit summer. Sa ibang lugar kasi kahit dito na mismo malapit sa amin, kapag sa ganitong buwan ay pahirapan ang tubig. Kaya yung iba hindi na sila nagtatanim ng second crop ng mais.
Pwede nang katayin ko sa katapusan. So magpapatake order na ako by next week. So kung sabi sa inyo, ito na siya. Mabigat na siya. Siguro may three four to one kilo na itong mga alaga namin. So ito yung ginagawa ko simula pa kahapon. Nililinis namin itong lagayan ng baka namin. Itong kural niya. Tapos pag medyo tuyo na to, susunugin namin.
Siguro hanggang dito na lang po ulit ako. Salamat sa pagsama nyo sa amin ni Ate Jam. Maraming salamat din po sa mga nakasubscribe sa aming channel. Hanggang sa muli po, ang inyong lingkod, Pukuyo.